Ayan, nakapagpintura na din sila, mga idol, oh. Malapit na, mga idol. Malapit na makita ang totoong toll gate, mga idol. Nalalapit na, mga idol. <clears throat> Maingay na dito, mga idol. Malakas na ang tunog ng mga generator. Generator ang gamit natin dito, mga idol. Generator. Napakalilim na, mga idol. Napakasarap. Napakasarap. Malilim na. Sarap-sarap ng hangin. Napakasarap. Upo muna tayo konti, mga idol. Ayan, ang mga pogi natin mga kasamahan, mga idol. Pupunta na naman yan sa toll gate number 2, mga idol. Dito na naman kami gagawa, mga idol. Galing kami doon, mga idol, oh. Sa toll gate number 1, mga idol. Ayan, oh, galing kami dyan. Bale, tatlong toll gate ang ginagawa dito, mga idol. Tatlong toll gate na mga malalaki, mga idol. Yan, ito yung pinaka main toll gate, mga idol. Pinakamalaking toll gate, mga idol. Ginagawa namin. Ayan, mga idol. Sobrang lamig dito, mga idol. Napakasarap. Napakasarap magbakasyon dito, mga idol. Napakalamig. Giniginaw yung mga pogi ko mga kasamahan. Shout out po dyan sa mga pogi at magaganda ko po mga followers. Shout out po sa inyo, mga idol. Ayan. Kasayahan na naman to mamaya, mga idol. Araw ng Sabado, mga idol. Dami namang matutuwa nito. Pero pagdating ng Sabado, mga idol, magiging malungkot ulit, mga idol. Kasi ang mga pera na dala, mga idol, saktuhan na lang pamasahe, mga idol. Pamasahe na lang makarating. Pagdating ng Miyerkules, mga idol, babali na naman yan, mga idol. Para may pambili na naman ng ulam, mga idol. Ayan, oh. Ganon ang buhay construction, mga idol. Nagkakapera lang na malaki, mga idol, kapag Sabado, mga idol. Pero kapag hindi Sabado, walang pera yan, mga idol.